Arestado ang tatlong suspect na nasa likod umano ng hiwalay na pagpatay sa dalawang bading sa Valenzuela City. Pag-amin nila, mga bading daw talaga ang kanilang target pero para lang nakawan. Ang usapin ng gay hate crime sa report ng saksing si Athena Imperial.
Wala nang saplot, duguan at wala nang buhay. Sa kanyang lagay dinatnan ng kasama niya sa bahay si Reginald Santiano.
Tapos pagdating ko dito sa second gate, nakita ko hindi na talaga nakaayos. Tapos madilim dito sa harapan. Pati sa loob ng bahay madilim.
At sa paligid, nagkalat daw ang mga bote ng alak at mga baso sa sala.
Maaari kasi wala namang nasira sa premises eh, meaning that uh, suspect is allowed to come in.
Ang krimen, iniuugnay ngayon ng pulisya sa pagpatay rin sa loob ng isang dormitoryo sa Valenzuela pa rin noong isang linggo. Tulad kasi ni Santiano, bading din umano ang naunang biktima. Namukhaan din ng isang tricycle driver ang dalawang pasahero niyang galing sa bahay ni Santiano. Ibinaba raw niya ito sa isang lugar na ayon sa pulisya ay malapit sa pinuntahan ng mga pumatay sa naunang biktima. Naaresto sa Obando, Bulacan ang dalawang suspect. Nahuli rin ang mastermind umano ng parehong krimen na isang menor de edad. Nasa kustodiya na siya ng D S W D. Pag-amin nila, pagnanakaw lang ang kanilang pakay at mga bading daw talaga ang kanilang target. Pero wala raw sa plano ang parehong pagpatay. Hindi malinaw kung bakit mga bading ang kanilang pakay. Hindi na bago ang tinatawag na gay hate crimes na ayon sa Commission on Human Rights ay umabot sa mahigit isandaan at limampu mula nineteen ninety-six hanggang twenty twelve. Pasok sa panahong yan ang pagkalapnos ng balat ni Edmond Padilla ng Nueva Vizcaya matapos buhusan ng kumukulong tubig ng sariling ama. Yan ay dahil hindi nito matanggap na bading ang tatlo sa kanyang limang anak na lalaki.
Mere cases of robbery, pagnanakaw, isa man yan o dalawa ang pinapatay, alarming, no? Nakakaalarma, lalo na sa hanay namin sa L G B T.
Ako si Athena Imperial, ang inyong saksi.